Kumusta mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ngayon, ipapakita ko kung anong gagawin kung bigla na lang mag-on o mag-off ang inyong monitor. Baile, black screen. Una, syempre, suriin ang mga kable. Kasi ninety percent ng mga kaso ng monitor na nag-flicker, nag-o-on at off dahil sa kable. Kaya suriin ang mga kable at connector. Kung sigurado kang okay ang mga kable at connector, tingnan natin ang software. Punta tayo sa Start, may makikita tayong screensaver. I-type lang screensaver sa search. Ito ang screensaver sa Russian. Punta tayo rito at piliin. Hindi, dapat wala to. Tiyaking wala to. Baka ito ang dahilan ng pag-flicker. Dito rin pwedeng i-click para baguhin ang power settings. I-click natin Change Power Plan. Piliin natin Never dito sa fifteen minutes. Pwede ring dahilan to ng pag-flicker ng monitor. I-save ang changes at lumabas dito. Oh, ang susunod na gagawin ay pumunta sa Device Manager. Dito hahanapin natin ang ating graphics card. Meron akong NVIDIA graphics card. Mag-right-click dito, piliin ang Update Driver at i-click ang Automatically Search for Drivers. Makikita mo, ayon sa Windows ay meron na akong latest drivers, pero sa totoo lang ay wala pa. Para masuri ang pinakabagong drivers, meron akong program na tinatawag na NVIDIA GeForce Experience. Kung A M D ang gamit mo, ito ay tinatawag na A M D Radeon Software kung saan makikita mo ang latest drivers. Malaking tulong ito sa'yo. Ilang beses ko nang naranasan na dahil sa drivers, nag-fly-flicker ang screen. Pagkatapos mag-update, maayos na ito. Yun lang. Kasama nyo si Waylohr. Paalam sa inyong lahat.